Magkahalong hinagpis at pagkalito ang patuloy na nararamdaman ng pamilya ng kinse anyos na binaril at napatay ng pulis sa Rodriguez, Rizal. Ayon kay Tatay Napoleon, ama ng biktimang si John Francis Ompad, limang araw matapos ang insidente, kagabi lamang naiuwi sa kanilang bangkay ng kanilang mahal sa buhay na isinalang umano sa autopsy dito mismo sa tapat ng sariling bahay kung saan dapat pinakaligtas ng isang individual, sinasabing tinamaan ng baril si John Francis matapos habulin ng umano'y pulis ang kanyang kapatid na si John Ace. Kwento ni John Ace, sa hindi malamang kadahilanan, sinita siya ng nagpakilalang pulis pero hindi nakauniforme at hinabol siya mula highway hanggang sa tapat ng kanilang bahay sa Southville eight B, Barangay San Isidro. Pero nang bumunot ng baril, sinubukan ni John Ace na ipagtanggol ang kanyang sarili sa pulis sa pamamagitan ng pagbato ng helmet na nakarating na nga sa tapat ng kanilang bahay. Matapos ito, si John Francis na nasa loob sana ng tahanan, binuksan ang pinto para papasukin ang kanyang kapatid, pero siya ang tinamaan ng bala ni Corporal Arnolfo Sabilio. Ayon kay Tatay Napoleon, gusto sana ng kanyang anak na nasa grade nine na ngayon ang maging isang pulis paglaki.
Sana niya mag-P N P A.
Gusto maging pulis si John Francis.
Gusto maging pulis din dahil yung ano kasi, pangarap niya yun bago pinatay lang siya ng pulis. Yung pangarap lang pala niya ang hindi lang papatay sa kanya ng mga tao. Yun ang gumuho sa kanya.
Sabi naman ni Captain Marisol Taktakin, tagapagsalita ng Rizal Provincial Police Office, nakapit na sa Rodriguez Rizal Municipal Police Station ang sinibak na si Sabilio. Kinasuhan na ito ng homicide para sa pagkasawi ni John Francis at attempted homicide naman sa paghabol sa kuya nitong si John Ace.
Wearing your proper uniform.
Mm.
Ano pa isang mali? Ang isang mali, binato ka ng helmet, ang iginanti mo,
Putok.
binato mo ng bala, <laughs> tinutukan.
Ah, yes, opo.
Di ba ba excessive force yun?
Binisita naman ng Regional Director na si Colonel Dominic Bakay ang burol at tiniyak na walang kikilingan ng kanilang proseso para maihatid ang hustisya. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.